Yung 386 na to ay isda. Ano? Siguro isda yan.
No, it's a prank.
It's a prank.
Wala, buhay pa. Naninipit pa.
Katanga yan. Yan ba ang katang? Katang ba ang tawag doon?
Rancho. Hindi katang. Ayan eh.
Oo, kalalaki ah.
Alimasag.
Alimasag.
Oh.
Buhay pa baga ate?
Eh, natatakot ako. Baka biglang gumalaw.
Ihuho na lang yan.
Arte-arte.
Kalalaki rin pala ah. Iyan ang katang. Iyon naman ang pusit. Ito.
Basta? Basta?
Ano pa? Ito, isda yan anak. Yan, yan. Lagay mo muna din.
Ay? Pusit? Ah, akala ko hipon. Ang laki naman.
Malalaki nga siya. Ito magandang ano, palamanan nga ng giniling, no?
Malalaki. Magandang calamari.
Calamari ang gusto.
Ang laki ng ulo.
Huwag na.
Sarap na itong prito.
<laughs> Nakailang piraso yung unditsing yan?
Uno, due, cuatro.
Cinque? Ah, 4 pezzi lang.
Cuatro. Ang laki.
Ang laki nga niyan, oh.
Lobster.
Sabi, isang dipa. <laughs> Oh, isang dipa. <laughs> Ang lalaki.
Tusok ko ito.
Ah, ang gaganda ng pusit ngayon. Malalaki. Ito ating igagatan aring katang na ari. Oh, ito naman. Ah, yung isda.
Ba't iba klase? No?
1 kilo ba ito? Ah, kulangin.
Ibang klase to pala. Oo.
Oo, yung parang lumahan nga. Buksan mo nga anak yung bikain, biakin.
Ba yan?
Yan, malalaki din, no? Sarap niyan. Isaing din, tapos prito. <laughs>
Father abuse.
May isda, may pusit, and katang. Mura dun ang katang, no?